Yo, what's up, mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. Game 5 ng Boston Celtics at ng Dallas Mavericks. May chance nga ang Celtics na tapusin ang series na ito at manalo ng kanilang 18th championship at higitan na ang Lakers. Ang first 6 points ng Celtics ay nanggaling kay Jrue Holiday. Napakatindi nga ng depensa ng Celtics to start. Sa unang 5 minuto ng game ay nalimit ang Mavs sa 1 of 9 shooting sa field. Bumalik na din nga si Kristaps Porzingis without any minutes restriction. Maganda ang depensa ng Mavs, ngunit bumigay ito sa last 2 minutes at gumawa ang Celtics ng 9-0 run upang matapos ang unang quarter na baon ng 10-point lead sa score na 28-18. 5 points pa lang nga si Luka at 0 points pa si Kyrie. As a duo ay 2 of 9 lang din nga sila sa field. Sa second quarter ay nagpapaulan nga ng 3 points ang Celtics at lumalaki na ang kanilang lamang. Sa quarter din na ito ay nagiinit si Jayson Tatum at si Jaylen Brown while playing efficient offense. Pagbigay nga ni Luka ng bola ay pinapahirapan na siya ni Jaylen Brown na makuha ulit ito. Natapos ang first half mula sa isa na namang half court ni Payton Pritchard upang makuha ng Celtics ang kanilang biggest lead so far, 67-46. Solid performance ang pinapakita ng 3 best players ng Celtics ngayong finals. 16 points, 9 assists, and 0 turnovers si Jayson Tatum. 15 points kay Jaylen Brown while playing excellent defense kay Luka at Kyrie. At 11 points, 6 rebounds naman kay Jrue Holiday. Habang sa Mavs naman ay 14 points combined pa lang nga si Luka at Kyrie on 6 of 18 shooting sa field. Malaking pinagkaiba sa first half na ito ay ang 9 turnovers ng Mavs kumpara sa dalawa lamang ng Celtics. May 10 3 points na din ang Celtics at 2 of 6 lang nga sa free throws ang Dallas Mavericks. Na-out-rebounding nga ng Celtics ang Mavs at na-outplayed talaga sila, mga kaibigan, sa first half ng game na ito. Sa third quarter ay tuloy lang nga ang pag-struggle ng Mavs at madaming second chance points na naibibigay nila Holiday at Derrick White para sa Celtics. Mukhang naaamoy na nga ng Celtics ang singsing dahil ang ganda na nga ng ngiti ni Derrick White. Lumobo sa 26 points ang lamang ng Celtics at talagang gusto na nila ang tapusin ang series na ito. Patungo sa fourth quarter ay baon ng Boston Celtics ang 19-point lead sa score na 86-67. Sa fourth quarter ay bigo nga ang Mavs na makagawa ng comeback dahil sa takeover mode ni Jayson Tatum at tuluyan ng tinapos ng Celtics ang trabaho at nakuha ang kampyonato sa season na ito. Team effort ang pinakita ng Celtics, ngunit nanguna dito ang 30-point double-double ni Jayson Tatum. So opisyal na nga, mga kaibigan, na Boston Celtics ang 2023-2024 NBA Champions. Ito na ang kanilang 18th NBA Championship as a franchise at nasira na nila ang tiebreaker nila ng Los Angeles Lakers for most NBA Championships. Coincidentally ay same date nga ito ng pagkampiyon ng Celtics nung panahon nila Paul Pierce. Congratulations nga sa mga fans ng Celtics. Panahon nyo ito upang magdiwang. Sa mga fans naman ng Mavs ay congratulations pa rin nga sa kanila dahil wala nga nag-expect to start the season na makakaabot sila sa NBA Finals. Kaya naman malaking step nga ito after missing the playoffs last season. Ano ba masasabi nyo tungkol dito?